Hallelujah.
Good manners and right conduct. Kailangan po ng tao yan. Good manners and right conduct. Ito po pagkakaloob namin sa inyo. Si Professor Richard Bruce Lee. Ano po ang paksa niyo ngayon?
Ah, mukha, ah, mukhahing aral, hikayat ay kailangan. <laughs> Talagang humawak agad.
Mukha, ano?
Mukha. Mungkahing.
Ah, mukha ko.
Ah. <laughs>
Kasi kanina mukha eh. Dapat tumingin ka sa mukha ko. Sobra ka, oh. Tuloy, tuloy.
Okay pa. Ah, maraming salamat po muli, Don Manolo. Mungkahing aral, hikayat ay kailangan.
Bakit mo binanggit dito?
Wika po ni Don Manolo, ang taos-pusong pag-iimbita ay may kasamang hila, sapagkat ang alok o paanyaya na nagmula lamang sa bibig ay walang ibang hilig, papuri ang ibig.
Kaya alam mo pa kami. Hindi. Dapat alam niya. Dapat kasi gawa niya ito eh.
Dito sa ating bansa, naging ugali na ang maging mapagbigay na nagpapakita ng pagiging low profile.
Lumaki. Lumaki yung bagay na yan. Nakikita ko, lumaban ako. Hindi naglaban ng atleta. Nakita ko na, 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 naramdam natin ng isang
Kadalasan sa bawat tahanan ay may dumarating na bisita nang di inaasahan. Bilang bahagi ng mabuting asal at tamang pamamaraan, alok na pagkain sa bisita ay di kinalilimutan.
sabi ko na, tuloy hindi ako nakakatulog, dito nakakasira. Di ba masakit mamaya?
May mga nag-aalok ng may katotohanan, subalit marami ring nag-aanyaya ng pakitang tao lamang.
Yung yung ano, ano, okay guys, naalala po ano.
Tulad ng literal na pagkain, ang G M R C ay pagkain din ng puso at isipan.
Next week po babalik ang guidelines ko. Tinuro ko yun. O ano na.
Sangkap ang ginintuang mga aral mula sa kataas-taasan. Mabuting kaugalian at tamang pamamaraan.
Luminaw ko talaga ko sasabihin, magsasabi ko.
Mga mungkahi o alok na aral, subalit hikayat ay higit na kailangan.
Kaya naman kung ano yung babalik-balik sa atin, palaman kaya din.
Bilang pagsasalarawan sa mga magulang, papaano ninyong pangangaralan ang mga kabataan kung sa panghihikayat malaki ang inyong kakulangan? Papaano kayong susunurin ng mga kabataan kung sa bawat pangaral ay nakikita sa inyo ang mga gawang kabaligtaran na nagpapakita ng kahipokritohan? May mga magulang na kung mangaral sa anak ay inam. Sa pagsusugal ang anak ay pinagbabawalan, subalit siya nga ba ay nasaan? Hindi makatayo sa upuan, libang na libang sa madyungan. Ang dahilan, siya daw ang magulang, nasa kanya ang karapatan. Sa ganitong kalakaran, mga magulang, di ba tayo kinikilabutan? Alok na aral, walang panghihikayat, pagrerebelde ang resulta sa mga anak na lalo nilang ikapapahamak.
Ang paniniwalang walang gawa ay patay. Ang kaalaman ukol sa kabutihan ay walang kabuluhan kung sa pamumuhay ito'y di magampanan.
Wala nang
Mga magulang, sa kapakanan ng mga kabataan, kayo ang may pananagutan. Pangaralan ang mga anak sa pamamaraang may kasamang hikayat. Maliit mang kamalian ay piliting iwasan upang di magkaroon ng batik ang isipan ng hinuhubog na kabataan. Sapagkat sa mata ng bata, ang lahat ay nagiging tama kapag nakikita itong ginagawa ng mga matatanda. Paunawa lamang, mga magulang, ang mabuting kaugalian at tamang pamamaraan ay hindi lamang nauukol sa loob ng tahanan. Ito ay may kinalaman sa usaping pangkalahatan. Masdan natin ang ating kapaligiran. Sa mga lansangan ay ating masasaksihan ang lupon ng mga kabataan. Iba't ibang suliranin, iba't iba ang problema. Sila ang itinuturing na mga ligaw na tupa. Paano kung ilan sa mga ito ay ating mga anak? Matitiis ba natin na sa gayong kalagayan, sila ay masadlak? Sa pagtulong sa mga kabataan, hindi man natin ito mga anak, ang G M R C sa ganitong pamamaraan ay ating mapapalawak. Ito ang alok na aral na may kasamang hila o panghihikayat. Ang ganitong sitwasyon ay hindi madali. Nangangailangan ito ng sakripisyo at lubusang pagpupunyagi. At sa G M R C bilang bahagi pagmamahal sa kapwa ang gawing susi upang ang layunin ay maisakatuparan ng walang pasubali. Pag-ibig sa kapwa ay higit na pag-ibig sa dakilang tagapaglikha. At sa bawat kabutihang ating ginawa, ang Diyos, ang wika nga ni Don Manolo, ang siyang sa atin ay magpapala. Wika nga po ulit ni Don Manolo, ang Diyos ay laging pasalamatan. Therefore, God's will be done. Back to you po, Don Manolo.